Hello, magandang araw sa inyo lahat, no? Ako si PurpleO, nagbabalik, no? Samahan niyo ako, pupunta tayo sa doktor dahil nagpapabunot ako ng ngipin. So, schedule ko ngayon. So, kailangan alas 10, nandun na ako. Pero mukhang malilate ako, guys, no? So, ayun. Gagamitin natin yung binabayaran natin tax sa Hungary. So, yun. Para makita niyo kung saan yung lugar dito. Dito ako ngayon sa Budapest, kararating ko lang sa bus stop nila. So, yun. Sa gusto malaman, no? So, please click subscribe and hit nyo yung bell notification para sa mga ganitong adventure. Right. So, yun na nga, no, guys. Pupunta tayo dito sa ito, Calvin Tier. Calvin Tier, dito tayo ngayon sa Farkas Kapu na yan. Calvin Tier, diyan tayo bababa, pupuntahan natin yung hospital. Hospital yan eh. Calvin Tier, somewhere here yan eh. So somewhere here yung Calvin Tier na yan. Yan tayo magpapabunot ng ngipin. Yung wisdom tooth ko kasi nandito. Yung wisdom tooth ko. Operahan. So sa Pilipinas kasi, ang sinisingil sa akin is 18,000 pesos. No? Dito yan. Hindi pa kasama doon yung ano, yung x-ray. Dito libre lahat, guys, no? So gamitin niyo yung medical niyo, no, para sulit naman yung binabayaran yung tax sa gobyerno sa Hungary. So ito na yung bus, yung train. Ayan tayo rito. At ayun na nga, guys, no? So anong oras na? Isa oras na ba? Ano na lang, guys, 2 minutes na lang, alas 10 na. So malilate talaga ako rito sa appointment ko sa dentist. So yari ako nito. Ano kaya magiging reaction niya pag na pupunta ko ron, late ako. So yun na nga, no, balik tayo din sa sinasabi ko. Sa Pilipinas kasi yun nga, sinisingil sa akin 18,000 pesos. So dito bra guys, libre lang, guys. Libre, libre lang, guys, yung pagpapamedical mo sa ngipin, no? Surgery nga nangyari sa akin eh. So ito pa, kwento ko lang din, nagpalinis ako ng ngipin, libre. Pa-check up ako ng ngipin, libre. Magpabunot ng ngipin, libre. Saka isa pa, mag-extraction ng yung wisdom tooth mo, libre din pala dito, guys. So gamitin nyo, guys, habang nasa sa Hungary kayo. Pag meron kayo nararamdaman sa katawan nyo, huwag kayo magdalawang isip na magpa-check up, no? Kasi libre naman. So ang di lang libre yung gamot, guys. Bibili niyo yun, guys. So ito, palabas na tayo ng tren na napakataas.
Grabe ang taas guys. So yun na. Balik tayo pag nandun na tayo sa ano. Alright. Dito tayo ngayon, no? Nagmamadali maglakad. Wala lang akong maisip kung sasabihin ko. So pakita ko sa inyo yung itsura ng building ng pagpapatanggalan natin ng ngipin. Meron dong building kasi. Makaluma yung building doon guys. Makaluma. Tapos ano siya? Parang Harry Potter. Tapos parang medyo creepy nga rin itsura niya kasi nga sa sobrang luma. So ito, mag-shortcut tayo dito. Maganda yung lugar dito eh. Pero bakit ganyan? Ano ba to? Pinapasukan nila. Mga tourist yata ito mga to eh. Hotel yata yan. Hotel yata yan. Malaking building yan. Ha, ayun. So, yan. Samahan nyo ako guys. So, subscribe na rin din kayo. Alright, subscribe, subscribe. Antayin na nga guys na na-injection na yata ako ng anesthesia. Ang bilis tumalab. Hindi ko na maramdaman yung masyado dito. Ang sakit ng anesthesia. Marami yata nila. Bigyan ako ng papel. Ayan. So, hintayin ko na lang na natawagin ako. At ayun na nga guys, no? Na bunutan na ako ng ngipin. Wisdom tooth ko wala na. Grabe, ang sakit yung ano, yung pag ini-extract na siya. <laughs> Again, alam ko hindi ako maintindihan eh. Pag medyo maayos na, kikwento ko sa inyo. Pauwi na ako ng bahay. Hindi na ako magagala. <laughs> Merong ano, malaking sa loob. Okay guys, uwi na ako. <clears throat> So, ayun na ano guys, no? So, yun na nga. Tapos na ako mabunutan ng ngipin. So, medyo lumipas din mga siguro mga 9 days, no? Bago uli ako nadugtungan yung nakita niyo naman yung previous ko na naka-red shirt ako. Nakaganyan pa yung bibig ko yun. Meron pang pula-pula. May dugo-dugo. Dugo yun eh, pula dito. Nakaganyan magsalita ng konti yun. Ayun na nga guys, no? So, gumagaling na siya. And then sabi sa akin ng dentista nga daw pagtapos ko, after a week, anuin ko daw to, balik daw ako doon para tanggalin yung mga tahi. So, nakita niyo naman kanina yung nag-iitsura na may tahi talaga sa loob. So, dapat 1 week patanggal ko na yon. So, ayun na nga guys. So, gamitin niyo yung binabayaran nating tax dito sa Europe, no? Ang laki kasing halaga no, no? Parang mga nasa ano siya, Almost 10,000 pesos, isang ano lang, no? Isang, yung tax dito na gano'n. Kasi, ano yun eh, ang pagkakaalam ko, covered na rin kasi yun nga, yung sa medical, sa pagpapaaral ng mga bata, sa public school, pinopondohan niya. Basta maraming purpose yun, yung ano, yung S, yung ito nga, yung tax na binabawas sa atin, no. So yun na nga guys, so sana may natutunan kayo at sana gamitin nyo, no. Tsaka gamitin nyo ng maayos, or kung kailangan gamitin nyo kasi sayang naman kinakaltasan kayo tapos hindi nyo na ma-maximize yung kinukuha sa atin ng gobyerno dito sa Europe. So sana guys nakatulong yung video ko. Sana nakatulong talaga sa inyo, no. So gamitin niyo yun guys sa Pilipinas kasi may bayad dito, wala. So hanggang dito na lang guys. So sana nakatulong talaga ng gusto, no. So click subscribe na lang guys, no. So ingat kayo palagi, stay healthy, God bless. Peace. Alright. Wala na yung ano ko sa, wala na yung wisdom fruit ko. Alright. Salamat guys. Ingat kayo palagi. Peace.